Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Yan. At nakapag-aryaw nga ng lambat at pumilit na. Yan. At nakapagtaas na rin kami ng bangka. Panay kasi ang ambon dito ngayon sa amin mga bro, kaya hindi makapag-video sa laot, sa paghihila. Yeah. Karga na kayo. Yeah. Sari-sari na naman ang huli mga bro. Yeah.
Muang.
Ah, importante meron. Hindi man makabinta, may pangulam man lang. Yeah. Doon ka tina sa gitna iyon, tumulong na. Doon ka sa gitna iyon. Doon yung imbornal, bunutin mo muna.
Binunot ko na yun.
Bunot na.
Nasaan na rin?
Yan. Yan ang balde pala, may balde lang sa kutyan ha. Nasa yung balde dyan,
Nasa
Yan na kuya.
Tina?
Yan.
ilalim.
Nandito dito yung sa may...
Nandiyan?
Yan. Yan.
Ganun, ganun.
Yan. Yun, di, dalawa na yan.
Yan kuya, yan. Yan, yan, tina, yan.
Sorry.
Yan.
Kumain.
Surahan uli. Ang pumalit mga bro sa tambaka ay surahan. Nawala ang matambaka. At pumilit na mga bro Maria, kahit medyo may linggak ay cover naman ng, bag, ng barko. Ah, hindi katulad kahapon. Malakas talaga kahapon kaya hindi kami pumilit Maria.
Ano?
Malakas kahapon talaga. Hindi aya.
Hmm.
Yan, lumutang na. Yun, kabila.
Ano?
Hmm, kabila bindi.
Yun.
Kabila din. Oh.
Ano no? Lusot.
Oh, okay. Oh. Sari-sari uli mga bro ang biyaya.
Sura.
Ayan. Oh. Ah.
Wag na. Wala kita.
Namalintad na.
Ah. Ha?
Langan. Maganda.
Sari-sari na naman bro.
Pulahan.
Ah, pulahan.
Maya-maya.
Hmm, marami.
Maya-mayang dangat mga bro. Ah.
Maya-maya tabi.
<laughs> Ah. Ah. Doon ka sa kabila kasi kung doon ka magtat magtatanggal.
Pare din eh, pudoy, din ka, dali.
Hmm.
Para mabatag ang lambat.
Hmm.
Parang hiwi
Para maluwang ko ni isda. O, ah, nakalutang na.
Hmm.
Sakit ang ulo eh.
Hmm.
Yan.
Yan.
Sabi mo.
Yan. Umang.
Baba.
Yan.
Nakakain ito ni.
Yan, na.
Yan,
Oh, kabuhay ka dyan.
Dami lang mamamana. Naunahan na ng mamamana bago kami nakapaghila. Apat na mamamana mga bro.
Ang dami mo mga
Ilan mamamana? Tatlo, apat. Tatlo.
Mm.
Ah, sabi ko, ba't naman kayo dyan namamana sa lambat?
Buhay pa.
Ang hinuhuli yata, yung huli na. Ah, bahala man sila. Eh, dito lang sa banda dulo ang meron ng mga tira-tira. Pero sa banda doon sa kabilang dulo, wala na. Haba ng wala na yan. Pagdating ko yung mga nasa tapat ng lambat. Doon mga nagbinuhay ng flashlight sa tapat ng lambat.
Ba't hindi niyo kinausap?
Akin na lang.
Ah, kaya sabi ko, ba't naman kayo dyan
Ay, huwag na.
Ay, napa.
namamana sa akin lambat? <laughs> Eh, kaluang-luang. Eh, kaluang-luang hindi doon sa ah, makikita mo gayon na nanananggal sa lambat. Eh, bahala man sila. Kumuha lang siguro ng kanilang kaparte.
Ano mo yun? Ano na?
Puro din niya na oh.
Tinirhan naman kami ng pang-ulam. Yeah. Yeah. Oh, iba, may maliit. <laughs>
Ma, akin na yung maliit. Akin na ma.
Yeah.
Yan na, pasa.
Kabila, sa kabila, sa kabila, yan.
Yan na, pasa.
Oh, ah, dami.
Hindi ko na kunin.
Doon na.
Hmm.
Hmm, sino?
Huwag mo yung palagpag, hindi tayo kakakainin ko.
Ay, naroon pa pala yung isang mamamana. O, nasa puwet na rin ng barko. Ah.
Taga-Barbs yan.
Hindi, tatlo sila eh, magkakasama.
Baka mukhang
Mga dayo siguro yan.
Baka taga sa ano, taas.
Mira.
Hmm.
Taga sa Tiyo.
Tunay na po kayo.
Bisyo na mga yan. Ang panananggalin yung <laughs> huli sa lambat, hindi baga manghuli ng kanila. O kaya eh kung wala silang huli eh, hintayin nila kung makapag-intay at sila sumalubong at sigurado magkakaisda sila kung wala silang pangulam. Wag lang ang unahan. Wag sila lang magkakaisda. Ganun lahat, inabot ko na
Mga mahigit thirty yan.
hindi pa tapos nilang baybayin lahat ng lambat.
thirty. Ganyan lang maliliit.
Ang dalawang po kayo.
What?
Yan yun.
Iwa-iwalay pa naman sila. <laughs> Pinalawan ko nga, ba't ka kayo dyan sa may tapat ng lambat na mamana? <laughs>
Parang nakakatakot ang boses Tapon na na.
Ay, oh. Ay, ayan.
Bakit, bakit nga pala, bakit nga,
Ang may laman lang, yun nandito sa bandang kabilang dulo. Yung kabila, wala, ubos na.
bakit nga, uh,
Yun. Ano ko? So, maputi. Espada.
Wala na.
Ayan, ayan.
maliit na lang.
Tama.
Halos nasa kalaghatian nga ang nadatngan ko sa kanila. Naumpisa nilang kabilang dulo eh. Na, wala na.
Ay, nako.
Sa dulo din.
Halos nadatngan ko mga bro sila eh dun sa kabila ng umpisa. Nasa kalaghatian ng lambat nung dumating sila, nadatngan ko sila sa ano, mamamana. Ah, okay. Kumuha lang siguro siya ng kanilang pangulam.
Pero pa dyan sa kasito.
Ayan mga bro. At tapos na mag ano, magdiskarga ng lambat. Ah. Ah. Mm. Mm. Mm, nasilo na lalo. Mm, yan. Mm. Matalas na rin yan.
Kaya, dahan-dahan ang pag ano eh.
Okay. Ano?
Oo.
Meron din.
Wala rin pa mamana. Taga din.
Yeah.
Kalamig yan, oh.
Mainit ang tubig niyan pare.
Mas na siguro ang tubig.
Pag-ahon yan.
Pag ahon ng mga yan, pag eh, nasa taas na, doon nila maramdaman ng lamig yan.
Bakit yung mga...
Uy!
Kanina arin berding, arin pa ipodipon. Baka arin nahalabir na rin ang mga pasabitan din, eh.
Yeah, pag eh,
Kanina no kalaksahan na rin. Kalakas ng payod na rin, ah.
ah, ah, siya. Pag nasalok niya sa bitan din nakable, yari yan.
Ay, di dahil ako doon sa amin eh. Ay, alas tres.
Ang barko na yan. Yan, may dalawa pang piraso.
Tara na. Hindi na ito hugasan.
Kung naman, chinilas ko doon. Sa buya ari at kakapit yan. Yan mga bro, ah, tapos na mag-diskarga ng lambat at magtanggal na rin ng isda. Yan.
Ah.
Okay na, agis eh. Ayan. Ah. Yan. Sa bahay na lang mga bro magkita-kita at madilim.
Taas naman yung iniwan nyo kanina. Kagab, kagab, kagabi yan, ano?
Me!
Yan mga bro, at nandito na kami.
Me!
Bye. Yan. Ang naging huli, ibinubo na. Yeah.
Wow, isang planggana.
Yan, meron pa. Yeah. <laughs> Ay, ayos na rin mga bro. Kahit pa paano. May may ulam na.
Eh, isang planggana.
Hmm, madilim. Hmm, sari-sari na naman uli mga bro. May pang-ulam na. Hmm, at marami sana siguro yan.
Daming ulam yan.
Kaso lang, kumuha na yung mamamana ng kanilang kabahagi. Yeah.
Prito lang talaga yung mama.
Yan mga bro.
Rito din, natuklap naman
Mm-mm.
At hindi nakapagbinta at pang-ulam laang.
ako ah.
Siya.
Yeah.
Oh, din, ilagay mo na lang din.
Oh, lagyan na diyan ng ano.
Ikaw.
Yeah. Binigyan ko rin yung uh, at madilim.
Ang dami naman! Oh, sawa-sawa ako dyan.
Yeah. Binigyan ko naman yung aking kumpare na pang-ulam.
<laughs>
Yeah mga bro. At iyon ang amin. Yeah.
Mawala mo.
Yeah. Ah.
Papahiram ng flashlight mo pa.
At walang maibinta. Puros pang-ulam lang mga bro.
Yan mga bro. At tayo maghahaponan na. At yung isda nga pala mga bro ay aking pinaihaw. Yan.
Sige, sige, sige.
Kuya, kuya.
Luto na. Yan.
Thank you, thank you.
At tayo maghahaponan na.
Aba, ay magkain na kayo.
Mag-aalas otso na mga bro. Yan. Kain muna tayo.
Oh.
Bang.
Oh, pare Makoy.
Sige, sige.
Okay. Oh, lambot na ang dami.
Sige, ayos yan.
<laughs> Ay, ay, talaga ito, tuloy ito pare.
Mm.
Oh. Ata. Hmm. Ano?
Ah, ano kuya? Ah, dito sa iyo.
Sige, sige, salamat, salamat.
Wala lang, ano mga bro na ano.
Doon na ang dami kong, ang dami kong kanin sa amin.
Ubos na yung suka.
Hindi isda ba? Magpapakayo.
Hindi na.
Asin na lang ang ano, wala na rin tuyo. Hmm. Hmm, ayos na din. Hmm. Hmm. Hmm.
Mukbang, mukbang.
Kain tayo.
Kita man ang ating ngalngag.
Hmm. Kain tayo mga bro. Medyo madilim nga lang. Talagang. Hmm.
Magpapak lang ako.
Hey, aray ko.
Aba, si Kuya Makoy. Halina.
Sige.
Hmm. Ah, ang dami pare oh.
Sige, sige. Okay lang.
Yung mga bata iba pare, mga tulog na yata, mga nakakain na. Ay, ali, nagpasugba muna.
Ito eh. Sa amin, bago magtulog ay ito ah.
Yan mga bro.
Pwede nga, nag-uutay.
Itong, ano to?
Nag-uutay doon habang nagsusugbay, nag-uutay na siya.
Hmm. Hmm. Ah. Hmm.
Kamu kataas niyang maliit oh. Oh, kataas ng maliit oh.
Uy, ka nadampot pare at nakain.
Ha? Mas mataas pa doon sa malalaki oh. Nakatungtong sa ka. Ah.
Grabe manghingi yan eh.
Nagaling ka.
Nangungulbit talaga yan. Hmm, mga bro.
Ibat.
Hmm.
Hmm.
Kain kayo. Hmm. Para na itong mukbang. Hmm. Hmm.
Nakita ang agugo dancer.
Hmm.
Hindi niya alam kuya bukas. <laughs> Panay ang kanyang sayaw.
Hmm. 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 Ayos. Wala na ang suka. Wala na ang tuyo. Naubusan. Madilim lang mga bro. Hindi makita ang mga naong.
No, no.
Hmm. Ah.
Ay, ang mga... Mm.
Hmm. Kita naman ang iba. Hmm. Pwede kita na ang naong. Hmm. Hmm. Gusto.
Ang bangang bangang.
Ay, si Takpe, ito si Takpe ay, nakatayo oh.
Kita.
Mataas pa rin sa iba.
Hmm.
Pag yan ang laki kuya, mataas pa yung kanyang ano, kanyang ina.
Hmm. Hmm. Ah, ah, mukbang. <laughs> Hmm.
Bay, meron mo tuta.
Kung ako magmumukbang, tapon lahat ng laman na yan.
<laughs> Tinik ang kakainin.
Ay marami nang nagmumukbang na mga laman ang kain, tapon ng buto, tapon ng tinik. Ay kung ako magmumukbang, tapon ng mga laman. At ang kakainin naman, eh, iba, kakaiba naman ang mukbang. Hmm. Ako lang, mm, iingi pa ako ng permiso kung papayagan akong magmukbang na tapon ang laman, kain ng buto, kain ng tinik.
Bala. Mm. Mm.
Joke lang yun mga bro. Joke lang.
Baka marikwisan.
Baka ako'y
<laughs> Kuya, marikwisan.
ma-requestan ako ng mga tagapanood ko. Joke-joke lang yun. Ha?
Mm.
Ay, siyempre eh, tayo eh, paminsan-minsan ay magjo-joke di naman. Kahit na ang ulam eh, surahan. <laughs> Bulo. Tawagin sa ibang lugar, bulo daw ito.
Buluhan, buluhan.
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 Ang tawag nila buluhan.
Buluhan. Sa amin, buluhan din yan.
Mm. Dito, surahan. Sa ibang lugar, kuya, surahan din.
Uy!
Hmm.
Ang tawag.
Sa amin, ang tawag
Baka
Yan mga bro. At tapos na.
tinik yan doon.
Yan. Oh, yan. Oh, ay, wash out baga mga bro.
puro buto.
Oh, okay sa alright.
Puro buto, puro buto.
Napagtulong-tulungan namin. Oh, ay salamat sa Diyos sa pinagkaloob na biyaya.
Walang marami, Kuya Makoy, kundi ang asin.
At kami ay may pinagsalusuluhan na muli. Yan. Kahit pa paano,
Ang asin diyan eh, nasa lalagyan ng ice candy, eh, sampu yata isa.
naka
Saan, kuya?
ano din, kakaraos din.
Ewan ko saan bumili si Mister. Si King.
Wala man dito.
Ay, salamat sa Diyos.
Yan ang isang ice candy, sa, mismo ice candy laki ng ice candy, sampu yata ang isa.
Ay,
Nakagayon.
ayos din. Ah, makakadigil din.
Ano, kuya, ang lagayan yung malapad?
Ay, wala dyan sa tindahan ko bumili eh.
Salamat sa Ginoo sa biyaya niya sa araw-araw na aming
Ewan ko. Kabili. Ako mahal ng asin eh.
Saan yun?
pinagsasalu-saluhan. Yan, sige mga bro, ah, tapos na kumain. Yan, at nga pala, shout out nga pala sa inyong lahat. Yan, sa mga aking mga tagapanood. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, at sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa. Yan, shout out po sa inyong lahat dyan. Ingat, ingat po kayo palagi dyan sa inyong pag-aanap buhay at pagtatrabaho dyan. Yan. Sige mga, mga kababayan ko, abang na muli sa sunod pang upload. Maraming salamat muli sa panonood. Yan. Sige, bye-bye na po. Salamat muli sa panonood. Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay? Alright.